Mamasyal dito sa Manila Bay. No? Dami na mamasyal. Lalo na pinapanood nila ang sunset. Yan. Dami. Saan ka? Ah, inom? Okay. Yan. Sunset. Ayan, paglubog ng araw dito sa Manila Bay. Yan po. Paglubog ng araw. Sa paglubog ng araw. Paglubog ng araw. Ang buhay natin ay para ring darating din sa paglubog ng araw. Ay po yun. Dito po ito sa Manila Bay. Yan. Yan. Okay. Yan. Ganda lang pagmasdan ng kalangitan, palubog ng araw. Yan. Salamat po. Magandang araw po. Tignan niyo po dito sa bahagi ng, malapit po ito sa Mall of Asia. Pero malayo-layo na rin. Tapos eto ginagawa nila, dinedevelop na nila yung bahagi ng Manila Bay ay tinatambakan na nila ng buhangin. Yan. Tapos hanggang umabot na doon hanggang doon. Puro buhangin na yun, oh. Yan, oh. Extension. Gagawin parang katulad ng sa MOA. Sa Mall of Asia. Yan, oh. Oh. Diba? Tingnan natin, oh. Tingnan natin. Tingnan natin, oh. Yan, oh. Tinambakan na nila ng mababaw na yan. Kasi tingnan mo, oh. Parang Mall of Asia na gagawin na ganyan. Ang tanong, hindi kaya lulubog? Hindi kaya lulubog yan?
Wala yan tibay.
Oo nga, eh di ba ito, itong pinatatayuan na tambak din to, di ba?
Tambak din yan eh.
Oo, di, parang ganito rin. Di ba?
Kapalan lang nila yung ano.
Kapal, eh, pero tubig yan eh, di ba?
Kaso, ang
Unti-unti bababa, hindi kaya?
problema sa ilalim.
Yun na nga eh, ano ang pundasyon, no?
Makalkal sa ilalim.
Oo.
Tsaka magkaroon ng tsunami.
Yes, yung tsunami. Kasi hanggang doon, oh. Ayun pa, oh. Ayun pa, oh.
Saan ba yung Dolomite na sinasabi?
Dolomite? Doon pa yun sa malapit sa ano, malapit sa Luneta. Punta kayo doon? Malayo-layo. <laughs> Malayo-layo pa dito yun. Malayo-layo pa yun. Taga saan kayo?
Ay, sa Batangas. Oh, okay lang ba? I-ano ko kayo sa ano, YouTube ko. <laughs> Ayan. Teka, teka. Ibaba, eh, ano ko ng konti. Anong pangalan? Real, actually, real talk ang ano ko eh. Anong pangalan mo, anak?
Carolinda po.
Cha?
Carolinda.
Carolinda. Ayan. Tapos si ate mo, magkamukha kayo eh. Tama? Teka. Medyo ulitin ko kasi ano eh, nag-ano yung camera ko. Dali ah. Dali. Ayaw, ayaw.